Ngayong araw mga kabertod, ipakita ko sa inyo kung ang karabaw namin dito sa bundok mga kabertod ay mayroong sugat. Mayroon siyang sugat ay kanyang gamutin. Gamutin ni Papa yung kalabaw namin ay napakalaking sugat mga kabertod. Ayan, ipakita ko sa inyo mga kabertod kung gaano kalaki yung sugat. Ayan mga kabertod, kung napakalaking sugat mga kabertod. Yan. Wait lang. Ayan mga kabertod. Ano kayang nangyari niyan mga kabertod? Ayan oh. Kawawa naman yung kalabaw. Ayan. Sobrang dami ng uod. Ayan, ginagamot ni Papa yung kalabaw namin. Nilagyan niya ng dagdag. Kinisprihan mo tani pa.
Pugaan ba lang, pugaan kay.
Yan. Ginamot ni Papa yung dahil yan, pasensya na sa mga kumakain diyan. Pasensya na kayo. Baka nandirian kayo diyan. Iwan ko bakit ganito yung sugat ng kalabaw. Kawawa naman. Kahit yung mga pananim namin dito ay kinain ng uod. Yan, kawawa naman yung kalabaw namin, oh. Kahit yung mga pananim namin ay yan, yung mais namin ay parang kinain din ng uod. At yung baka din, mayroon. Sa din ang baka pa? So, boss? Andun sa baba yung baka mga kabertod, tingnan natin. Ang ingay ni Bella, oh. Bella!
Yun. Ito yung parang nagulat sa akin ah. Yung bagong panganak yung bakang isa. Ayan. Subscribe daw at follow sabi ng baka. Yan, nanganak siya at itong anak hindi namin alam na mayroon palang na, hindi namin alam na nagbuntis pala yung inakay. Ayan.
Kani nga mata sa murag kanding kina.
Anak. Yan, parang galit siya. Sa diin ma ang may pilas ma?
Sa tiyan niya eh.
Sa aring dako nga baka?
Ang gamay.
Ang gamay? May utol oh.
Amo ang higta no? Ang bagong bata amo na. Ang gamay.
Ngakig ng baka nga dako. Takot ako. Yan, galit siya oh, galit. Natakot siya mga kabirtod. At ito yung baka naming isa ay mayroon ding siyang uod sa kanyang giliran. Iwan ko kung saan banda yung uod. Yan. Yan, tingnan lang natin yan mamaya mga kabertod. Puntahan yan ni Papa at lagyan ng gamot. Katulad din sa kalabaw kanina ay nilagyan din ng gamot at para magaling na yun ang kalabaw. At i-update ko sa inyo mga kabertod pag magaling na yung kalabaw namin ay ipakita ko sa inyo kung gumaling na ba.